Ako munang tira. Red sa akin. 1. 1. Ikaw naman. Ah, ikaw. 6. Uy. 6. Okay, ako. 2. 2.
No. Di 1 ka. 1, 2.
Oh, 2.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, ano number ka na? Saan ka na number? Guys, ano number ng red?
3.
Pakita mo sa kanila.
2 po. Ay, tatlo na po nakuha ko. Tatalunin ko po. Paakyat na po siya si mama ko. Tatalunin ko siya. 3. 1, 2, 3. Huh?
Hoy, madaya ka. <laughs> 1, 2, 3. Guys, nagdadaya si Miguel.
<laughs> Umakyat na ako.
Mga kabungal, madaya po si Miguel. 1, 2. Okay.
Umikot pa.
Ano number yan?
3. 1, 2, 3. Yan, lagot ka sa akin. 1, 1, 1. <laughs> 5. 1, 2, 3, 4.
4. Hindi ka pa lang 5. Madaya.
Ano? Ano? Mas mataas ako sa'yo.
Oh, 1. Oops. Hello guys, mainit na po ang laban. Di kita na.
<laughs> 1, 2, 3. Yan. Katabi kami ni Mama. Ikaw naman.
Oh. Ano sabihin mo sa kanila?
Ano lang kami, nagtuto kami ni mama ko.